Kim Chiu at Paulo Avelino, nabuo ang pagmamahalan sa Italy.
Alam mo yun, napaka-sweet nila, ang ganda nilang tignan, 'di ba?
At ito ay binuo ng teleseryeng Linlang.
Sa daming na-overwhelm ngayon sa tambalang KimPau, hindi na talaga maiwasang mapagkwentuhan ang kanilang relasyon. Nakaraan lang sa Cristy Per Minute, nagkaroon ng conversation ang dalawang host tungkol sa nangyari ngayon sa KimPau. Ayon sa kanilang pahayag, kinikilig daw sila kay Kim at Paulo. Nabuo daw umano ang kanilang pagmamahalan pagkatapos ng seryeng Linlang. Matatandaan daw na noong pumunta daw sila sa Italy ay iba na daw ang treat nila sa isa't isa. Very very sweet na raw. Iba daw talaga ang turing nila sa isa't isa ngayon, lalo na at meron silang bagong romantic comedy series. Hindi daw maikakaila ang ganda ng relasyon nila mapa-on at off screen. Ani pa ni Cristy ay may netizens daw na nakakita sa kanila habang sila'y naglalakad sa kalye ng Italy. Noong napansin daw nilang may kumukuha ng video sa kanila ay bigla daw umiwas si Kim at Paulo. Samantala, kumpirmado na rin daw ang hiwalayan nila Paulo at Janine Gutierrez. Ayon sa source ni Cristy Fermin, hindi rin mabanggit ni Cristy kung sino ang nagsabi kasi magiging controversial daw ang kanyang pangalan. Nagkatrabaho si Janine at Paulo sa Marry Me, Marry You na kung saan ay nasangkot din sila sa dating rumors. Nagulat na lang ang mga netizens na hiwalay na raw sila samantalang never naman silang umamin sa publiko.